Bakit madalas bumiyahe sa ibang bansa ang Vice Presidente at sino ba talaga ang nakikinabang dito? Sa loob ng wala pang isang buwan, nakabisita na si Vice Presidente Sara Duterte sa apat na bansa, Qatar, Netherlands, Malaysia at ngayon ay Australia. Apat na internasyonal na biyahe ito sa loob lamang ng ilang linggo. Sinasabi ng kanyang opisina na personal ang mga ito, pero nagtatanong ang publiko, kailan nagiging isyu ng bayan ang personal na paglalakbay ng isang mataas na opisyal? Tingnan natin ito ng mas malapitan. Ang pinakabago niyang destinasyon, Melbourne, Australia. Nakatakda siyang dumalo sa isang Free Duterte Now Rally, isang pagtitipon na layuning makakuha ng internasyonal na suporta para sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte, na kasalukuyang nahaharap sa posibleng internasyonal na investigasyon sa batas. Ngayon, narito ang mahalagang punto. Habang nasa ibang bansa siya para sa isang opisyal na tinawag na personal na biyahe, malinaw na ito ay kaakibat ng isang pampulitikang layunin. Hindi ito ang unang beses. Ang kanyang pagpunta sa Malaysia noong unang bahagi ng buwang ito ay tinukoy din bilang personal, ngunit may kasamang mga photo op at pakikipagkita, lahat ay pampubliko at puno ng politikal na kahulugan. Ang kanyang pagbisita sa Netherlands ay nagdulot din ng pagtaas ng kilay, hindi lang dahil sa dalas nito, kundi pati na rin sa konteksto, sa panahong dumarami ang mga suliranin sa bansa at lalong nagkukulang ang mga kasagutan. Hindi umimik si Attorney Princess Abante, tagapagsalita ng House of Representatives. Tinawag niya ang mga biyaheng ito kung ano talaga ang mga ito, oras na hindi inilaan para sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Binigyang diin niya na bawat opisyal ng gobyerno ay pinagkakatiwalaan ng oras, yaman at responsibilidad at kapag alinman sa mga ito ay ginamit para sa pansariling pagpapalakas, nasisira ang tiwala ng publiko. Maging si Press Undersecretary Claire Castro ng Malacañang ay nagdagdag na ang uri ng mga biyahe at kung gaano kadalas itong nangyayari ay nagbibigay ng lehitimong pag-aalala dahil bagamat ang ibang mga lider, kabilang na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay bumibiyahe rin sa ibang bansa, may malinaw na pagkakaiba. Ang kanyang mga biyahe, bagamat minsan ay pinupuna, ay itinuturing na opisyal, mga pagpupulong kasama ang mga pinuno ng Estado, pakikipag-usap sa mga OFW at pagdalo sa mga economic forum. Merong dokumentasyon. May polisya. May layunin. Ihambing ito sa mga biyahe ni Pangalawang Pangulo Duterte, walang opisyal na agenda, walang ekonomikong o diplomatiko na dahilan, at walang malinaw na benepisyo para sa sambayanang Pilipino, kundi puro malalabong pahayag lamang sa mga talumpati.
Pagkakaisa, pagmamahal sa bayan, patriotismo, ngunit walang malinaw na sagot sa mga mas mahahalagang tanong dito sa bansa. Ngayon, may mga bulong-bulong na ng isang impeachment trial. Maaaring sinusuri na ng ombudsman ang kanyang mga kilos, ngunit nananatiling tahimik ang tanggapan ng pangalawang pangulo. Walang press briefing, walang transparency, puro biyahe lang. Naalala natin ang nakaraan. Si Pangalawang Pangulo Leni Robredo, kahit hindi nabigyan ng posisyon sa gabinete sa ilalim ni Pangulong Duterte, ay nagsikap na manatiling responsable, nakaugat sa masa at bukas sa publiko sa kanyang trabaho. Nagsagawa siya ng mga medical caravan, mga programa sa edukasyon at mga pakikipagtulungan sa pribadong sektor. Kahit walang malaking pondo mula sa gobyerno, sinigurado niyang sulit ang bawat pisong ginastos at higit sa lahat, pinahalagahan niya ang bawat oras ng kanyang paglilingkod. Kaya ngayon, tinatanong natin, ano nga ba talaga ang trabaho ng Vice Presidente kung ang kanyang mga kilos ay hindi sumasalamin sa bigat ng mandato na ibinigay sa kanya? Hindi ito tungkol sa kulay ng politika. Ito ay tungkol sa tiwala ng publiko, tungkol sa pamumuno, pananagutan at integridad. Hindi mo pwedeng gamitin ang pondo ng bayan para mangampanya at sabihing personal lang ito. Hindi mo pwedeng iwagayway ang bandila sa ibang bansa habang iniiwasan ang mga tanong dito sa sariling bayan. Linawin ko lang. Ang mga biyahe sa ibang bansa, kung may malinaw na layunin at may transparency, ay hindi problema. Pero kapag nagmumukha na itong parang mga rally para sa nakaraan kaysa mga plano para sa hinaharap, karapatan nating magtanong. Ito ba ang uri ng pamumuno na gusto natin pagdating ng 2028? Sa lahat ng ating mga kababayan dito at sa ibang bansa, manatiling mapagmatyag at laging may alam dahil ang demokrasya ay hindi natutulog kahit pa ang ating mga lider ay wala sa bansa. Paki-like, mag-comment at i-share ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang inyong suporta ang nagbibigay lakas sa investigasyong ito at sabay-sabay nating binibigyang liwanag ang mga bagay na nais itago ng iba sa dilim. Hayaan nating patuloy na tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan, kalayaan.